So isa na namang magandang tanghali sa ating lahat. Ngayon pupuntahan natin yung nahuli namin, na-rescue namin na pusa. So, dalawa sila, isang lalaki, isang babae. So, puntahan natin. Ayan. Hello mga mingming. So yan sila, dalawa. Ang cute nila, para silang may mga lahi. Pero mga puspin yan sila. Itong isa, babae, yung isa lalaki. Yung may puti, yan yung babae. Ayan. Ang cute nila. Si Muning dito muna sa labas kasi sila muna mag-occupy nung kulungan. So sa labas ko muna ikulong si Muning. So, ayan na nga sila. Medyo mailap pa sila sa ngayon, pero mga ilang araw lang aamo na yan sila. Ayan na nga. Ang cute nila eh. Maliliit pa. Kailangan pa talagang alagaan. Mamaya paliliguan ko yan. Paliliguan ko yan sila. Tapos bago ilagay dun sa maayos na kulungan. Para malinis. Para pag nagkahalo-halo sila, hindi na magkakaroon ng virus. Itong may puti, mabait to. Yan si Muning. <laughs> Inagawan siya ng kulungan. <laughs> Kawawa naman. Pagsalita lang to si Muning. Sabi ni Muning, ako yan. <laughs> Kulungan ko yan. <laughs> Paubaya muna si Muning. Para silang may mga lahing ano rin eh, itsura nila eh. Kakaiba. Ayan. Hindi ko pa sila nabibigyan ng pangalan. O mag-iisip pa ako. Anong pangalan ko sa'yo. Hindi sila makakalusot sa kulungan dahil ito nga. Ayan o. Kasya sila dyan sa ano na yan. Kaya dito ko muna sila nilagay. Hindi ko sila pwedeng pakawalan muna sa labas kasi baka makalusot sila.
Yan si Muning. <laughs> Kawawa si Muning, nag-aabang. Pag hinalo ko naman baka kasi awayin. Kawawa naman. So, yan na nga po. Hanggang dito na lang po ang ating update ngayon sa bagong rescue. Salamat sa inyong panonood.